Itong video na to, ang makakaintindi lang nito ang mga OFW. Kaya yung gustong mag-abroad dyan at mag-apply, pag-isipan muna ng 100 times. Kasi pag nag-a-apply ka pa lang, naglalakad ka pa lang ng mga papeles mo, excited ka pa. Lalo na pag signing contract na. Tapos pag sinabi ng agency mo na andito na yung ticket mo, excited ka na nun. Kasi ang nasa isip mo ay salamat, makakapagtrabaho ka na. Mabibigay mo na ang gusto ng mga anak mo. Pero wala sa isip mo kung ano yung kararatnan mong trabaho. Wala sa isip mo kung tagaluto, tagalinis o tagabantay ka man ng bata. Hindi mo rin alam kung ano yung dadatnan mong amo, kung mabait o hindi. Kung mapagbigay o madamot ang mga amo na dadatnan mo. Swerte ka na sa part na pagdating mo, kumpleto ka na ng gamit. Lahat na nandyan, meron na. May uniform ka na, may tsinelas ka na, lahat na ng gamit na pang sarili mo, meron ka na. Isa ka na dun sa pinakaswerte. Swerte ka na rin kung hindi ka binubugbog. Hindi lahat ng mga nakatulong dito ay nagkakaroon ng amo na mabait at hindi madamot sa pagkain. Minsan pagdating mo galing airport, trabaho agad. Hindi ka muna patutulugin o pagpapahingahin, trabaho agad. Ang nasa isip mo dati nung nasa Pinas ka pa, ang sarap ng OFW, nagkakamali ka. Masarap pakinggan pero kung sa'yo lang, ayaw mo nang balikan. Kung sa Pinas ang trabaho 8 hours lang, may OT ka pa, tapos dagdag pa sa sweldo mo. Dito hindi ganon. Kasi kadalasan, 18 hours kang nagtatrabaho, tapos mas marami ang trabaho, walang pahinga, walang day off. Kahit isang oras na pahinga, wala yun. Pero na may amo din naman na alam nila ang karapatan ng mga katulong. Yun, swerte ka kung sinusunod nila ang kontrata na nakalagay doon sa kontrata mo. Pero kadalasan dito sa kanila, hindi nila sinusunod ang kontrata kasi mas inuuna nila yung binayad nila sa'yo at yung isisweldo nila buwan-buwan sa'yo. Hindi madali ang trabaho, bawal kang magreklamo, walang itatama sa'yo. Dahil palagi sila ang tama kahit mag-react ka pa. Kahit na nakita na nila na kung sino ang mali, mas uunahin pa nilang sila ang tama kaysa sa'yo. May pagkakataon na gusto mong magreklamo kasi napapagod ka na sa paulit-ulit na linis, paulit-ulit na utos, hindi ka pwedeng magreklamo. Wala kang karapatang magreklamo. Kung sa Pinas, yung 8 hours o 12 hours mong pagtatrabaho, isang buwan malaki-laking sahod yun. Ito, 18 hours kang magtatrabaho pero ni singko hindi yan dadagdagan ng amo mo. Tatapos na lang ang kontrata mo pero hindi yan dadagdagan yung sweldo mo. Iba na lang kung yung amo mo nakaintindi sa'yo na kailangan dagdagan yung sahod mo. Yun, ang swerte mo dun. Kaya kung mag-a-apply ka, pag-isipan ng maraming beses. Kasi pag nag-abroad ka, kalahati ng katawan mo ay nasa hukay. Pupunta ka dito buhay. Minsan uuwi ka ng bangkay. Pangarap kapalit ng buhay. Tibay ng loob at panalangin ang kailangan mong dalhin dito. Tatagan at habaan ang pasensya. Lahat ng yan, susubukin ka talaga. Pag hindi mo na kaya, ang resulta, depressed ka.